Yes, magandang umaga, Double P and Double P. Andito ka ngayon sa NEHS o Nueva Ecija National High School upang masaksihan ang unang araw ng pagbubukas ng eskwela.
Marami siyang mga estudyante at kung saan doon kami nagbabantay at maraming sasakyan. Yung mga bata ay kung saan ina-assist ng mga kasamahan naming mga kapulisan. Kung saan doon nagbibigay kami ng police visibility sa mga bata. Sa observation namin, okay naman, normal at tahimik, mapayapa.
Oo, Ethel, alam mo naman, dito sa atin sa Cabanatuan City, sa ganitong pagbubukas ng eskwela, ang ginagawa ng mga kapulisan ay tayo ay nandito sa harap ng mga eskwelahan, dito sa buong Cabanatuan na rin, ano? At nagbibigay tayo ng mga assistance upang hindi magkabuhol-buhol ang daloy ng trapiko. At ganun din ang mga estudyante ay malayo sa kapahamakan, hindi sila masagasaan, magkaroon ng safety measure, ganun. Dito sa buong Cabanatuan, organized naman ang mga ginawa ng kapulisan at saka ng mga dito sa atin sa DepEd, sapagkat nagkaroon tayo ng mga brigada balik eskwela. Lahat ng ganito ay pinagagayakan natin, lalo na sa pag-o-open ng mga ganitong classes. Kasi ito taon-taon ginagawa natin para, ayan, nakikita mo naman maraming kapulisan. Ginagawa natin organized, pati yung flow of traffic ay nagiging smooth. Ang mga estudyante, ginagabay natin kung saan sila tamang dumaan upang nang sa ganun ay hindi sila masaktan o masagasaan.
Nasa ayos, basta pakinggan lang yung ano ng teacher, announcement.
Wala akong kasama pero hindi naman po ako nahirapan kasi okay lang naman po, nasa linya. Kahit po nung pa-enroll ko yung kapatid ko, hindi rin po ako nahirapan kasi maayos din po yung nakapila din.
Masaya, excited siya. Kinakabahan kung sino yung mga bagong classmates.
Gaano naman kahirap matagpuan yung section niyo?
Madali lang kasi po, kabisado ko na, in third year na po ako.
Okay, ang opening of classes ng 2012-2013 ay welcome na welcome sa Nueva Ecija High School. Sa katunayan, sinimulan namin ito kanina ng flag raising ceremony at nagbigay ng mga ilang pointers sa mga mag-aaral na kung saan ay rumisponde naman ang mga mag-aaral at sila ngayon ay naka-house na sa kani-kanilang mga classroom.
Well, I think naman sa Nueva Ecija, wala naman kaming natatanggap na untoward incidents. Parang maganda naman ang ano, kaninang umaga on my way to office from Pampanga, nakita ko naman sa mga schools na parang wala namang masyadong gulo because we expect everything to be starting today already. Yung mga klase natin, dapat nandyan na yung teacher, nandyan na yung mga bata, may klase na talaga. Grade 7 will have a new curriculum. At yung mga teachers natin, they underwent training last May. So we are expecting them also to inform the parents at saka yung mga bata what they expect. Actually, wala naman talagang problema kasi yun din ang magtuturo. Yung mga dating nagtuturo ng first year high school, yun din ang nagtuturo ng grade 7.
Mula dito sa Nueva Ecija National High School, Ethel Santos para sa Double P at Double B ng TV48 at DWNE. Nag-uulat.